So, nandito tayo ngayon sa ilog na kung saan ay madalas din natin itong pasyalan nung ating kabataan. At sa ngayon, mayroon akong ibabahagi rito sa inyo na kung saan ay ito ay ginagamit din ng mga tao dito sa lugar na ito, lalo na sa pamamagitan ng ilog, kasi ito yung daanan nila pagka tumatawid sila sa ibayong barangay. So, itong lugar na to ay medyo may kalayuan din dito sa amin, pero pupuntahan natin ngayon para ipakita ko yung lugar na ito na kung saan ay hindi lamang tao ang isinasakay nito, kundi maging ang tricycle at mga motor ay pwede nilang isakay sa yung tinatawag nating balsa. So, matagal na din na nagserbisyo ito sa mga tao, lalo na yung mga nakatira doon sa kabilang ilog. Nung kabataan ko, nung wala pa yung kalsada doon sa may bundok na dinadaanan nila sa kasalukuyan, kung saan ay konkreto na rin. Nung araw kasi, nakagisnan ko na parang hindi pa talaga siya, wala pa talaga siyang kalsada eh. Puro daanan lang ng tao. Pero nung mga natandaan ko yun, grade 2 siguro ako, parang mayroong construct doon sa area na yun, o yung parang gumagawa ng road para makatawid yung mga tao dito sa barangay na ito. So, yung sa ngayon, yung daan na yon mula doon sa malapit sa bayan ay nagkaroon na rin ng konkretong daanan. So, puntahan po natin ngayon at silipin natin kung talagang nariyan pa ito at para makita ninyo ang lugar na kung saan ay tinatawiran ng mga tao. Maging ang motor at tricycle ay kayang isakay sa balsa na ito. So, babaybayin natin itong daan sa gilid ng ilog papunta ron sa lugar na kung saan makikita natin yung sinasabi kong tawiran ng mga tao gamit ang balsa. Lalakad tayo dito. Medyo may kalayuan din siguro yung lugar na ito. Dahil matagal na ring taon ako hindi nakadaan dito sa lugar na to eh. Pero sa ngayon, pupuntahan natin.
Aga pa naman eh. So, papasikat pa lang yung araw. Sumisikat na yung araw. Maputik tong dinadaanan natin. Nakakasilaw yung araw. Alam ko dito lang yun. Ayan, oh. Meron ding atog. Yung atog yan eh. Yung kinukuha nila ng isda. Tawid tayo dyan. Ang taas na ng, talagang bumaba yung ilog eh. Kasi nung araw, nilalakad lang talaga namin to eh. Pero mukhang mapapalayo tayo dito. Alam ko doon pa yun eh. Sa area na yun eh. Hirap maglakad. Ayan. Dalisdis. Kung hindi matibay ang tuhod mo dito, mahirap umakyat dito. Aray!
Noong araw kasi itong tawiran na to, talagang useful talaga ito sa lugar na ito. Lalo sa mga nakatira nga doon sa kabila. Ang hindi lang, kapag baha lang, medyo hirap sila kasi kapag malalim ang ilog, hindi sila makakatawid. Hindi nila magagamit ang balsa. So, ang alam ko nung time kasi na yon, ginagawa pa lang yung daan dun sa may bundok. Mamaya pupuntahan din natin yung tulay. Yung kasalukuyang ginagamit na nila ngayon sa pagtawid. Hindi na yung balsa ang gamit nila. Hinihingal ako. Talagang hindi na tayo sanay maglakad ng malayo. Dito, may daan. Tayo magbaybay. Ano? So, baybayin natin to. Punta ron. Halos gubat na kasi ang paligid. Nung araw, hindi ganito kasukal ang lugar na to eh. Para sa akin ha, parang mas masipag yung mga tao nung araw maglinis ng ano, ng mga lupa nila. Sa ngayon, parang, o dahil sa nawala yung kalabaw. Kasi ang kalabaw ang isa sa ano eh. Siyempre, kinakain niya yung mga damo. Kaya't hindi nagiging masukal yung lugar. Sana makita natin na andun yung bangka, yung balsa. May mga kinakargang tricycle o motor.
Normally, tawiran talaga yun eh, ng tao. Pero kaya niyang ikarga yung tricycle saka yung tawag dito, motor. Pagod na. Ayun, sa wakas, nakita ko rin yung, narating ko rin yung Barutuhan. Ayun, may tumatawid na motor. Ayun, may tumatawid. Akala ko kasi nawala na to nung nagawa na yung tulay dun, ay yung tulay, yung kalsada mula sa Tulang patawid ng Rizal na dumadaan sa sitio, ano ba tawag dyan? Tinuungan. Sinasakay nila yung motor dyan. May kaibigan din ako nakatira dyan sa Ibayo, kaya madalas kami dito nun. So, ayan, oh. Yan. Isang bagay na malaking naitulong sa mga tao nung araw. Hanggang ngayon dito sa lugar na ito. Pakinabangan ng mga tao yan. Hintayin natin may magkarga sila ng tricycle. Maliit na bagay kung iisipin natin eh, di ba? Balsa lang yan. Pero ang daming taong nakinabang dyan. Ang daming taong tinulungan yan. Balikan natin yung mga bagay na nakatulong sa ating mga kapwa. Naging bahagi ng buhay, lalo na ng mga tao. Kung iisipin natin, isang maliit na bagay lang yan. Pero ang laki ng naitulong sa mga tao niyan dito sa lugar na ito. Na noong araw, wala pang kalsada dun sa kabila. Halos lahat ng mga tao dyan sa Ibayo, dito sila sumasakay sa balsa na yan. So ito, maliit na bagay lang yan. Isang balsa lang. Kaya't tanawin natin ito at lingunin natin ang mga bagay na ganito. At pahalagahan natin hangga't maaari.
So ngayon, subukan natin. Tayo ang sasakay patawid doon sa kabila. Tatawid tayo dito. Dito tayo sasakay. So yan, oh, abangan natin siya. Yun, doon. Ano yan, balsa lang yan, oh. Balsa lang. Balsa lang yan. Pero ang daming natulungang tao niyan dito. Ang daming napakinabangan ng mga tao dito sa lugar ito. Magkano pamasahe to? Ayan, sasakay tayo dito ngayon. Ayan. Ayan, sakay tayo ngayon sa balsa eh. May tawag dyan, yung bangkero. Dito tayo ngayon, nakasakay. Tatawid tayo dito sa Barangay Rizal po itong kabila. Ito po yung Barangay Rizal. Galing po tayo ng ano eh, Barangay Bagacay. Yun. Ayan oh, yung paakyat oh. Ito yung paakyat eh. Papuntang main road ng Barangay Rizal to eh. Ayan. Dito siya dadaan. Papasok doon. Doon, sa lugar na yun. Pagdating kasi doon, may konkreto na yung kalsada doon eh. Hindi ko mapuntahan kasi medyo may kalayuan eh.
May amo kundi ano katawa eh. Mahinyo kung ba kami tanda nga pwede butangan yang kami.
Hindi kita, wa kita nagplano ya karang butang nga tulay, no?
May ano ngani, sir.
Tul-ang. Tul-ang ngaron nga agyan.
Bukon. Wa mataguro ron, ay basi kon butangan aguro ron.
Butangan, oo.
Kato abi ay mga jeep ya dati gaagi.
Pat ro jeep kara pag-agi dati ya, ano, gasakay pa ron?
Wa gid.
Iya, tabok ta nanda, no?
Diretso ta tabok.
Diretso tabok ta.
Ay, nabaw pa ta di kato, kato pa ta suba, oh.
Oo.
Tapos may motor ba nimo nga to? Pagkitid kato, abi ro suba.
Daean, oo.
Karon. Pagliso, tat balsa kato ay tabok ta dayon.
Tabok ta.
Kara, yawi mo.
Sakay, sakay. Ngayon, halos dito na lahat dumadaan ang mga residente ng Barangay Rizal and Ligusan papunta ron sa dulo ng Yawan, yung maabot ng mga motor. Dito na sila dumadaan sa tulay na ito ng Poblacion. Yung way na yan, patungo yan dun sa Barangay Tul-ang, kung saan dinadaanan ng mga residente ng Barangay Rizal going to Yawan. So, inyo pong napanood ang video na ating ibinahagi. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood ng mga video dito sa Dexecutive Act. Hanggang sa muli, maraming salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.